Buenas, buenas, buenas dias mga kapatid. Nandito na naman po tayo. Video-video na naman po tayo. Tayo po ay maglalakad papasok. Andito po tayo ngayon pa sa Plaza Wheeler. At maraming maraming salamat po mga kapatid. Sumubaybay lang po kayo sa aking video. Ito po si Kuya Dor Vlog twenty-three. Maraming maraming salamat po. Ayan po. Thank you, thank you, thank you very much po. At magandang magandang morning po. Madilim na morning. <laughs> Madilim-dilim pa po. Ay, andito na yung tranvía natin. Ayan na po ang ating sasakyan. Entonces, sasakay na po agad tayo. Sasakay na po tayo sa ating, ating tranvía. Ayan po. Sandali lang po ah. Buenos dias, buenos dias. Tuloy na po natin. Nakababa na po tayo sa train. Ayan po yung train na sinakyan natin. Nakababa na po tayo. Kaya maglalakad na po tayo. Punta tayo. Akyat po tayo sa building niya. Akyat po tayo. Sa second floor po yung bus na kukunin natin papuntang trabaho. Kaya another sakay na naman po. <laughs> Ganun po talaga. Dalawang sakay pong palagi. Dalawa sa umaga, dalawa sa, hama, sa hapon. Pauwi, dalawa. Papasok, dalawa. Kaya doon nga lang po yata sa pamasahe na pupunta yung ating sweldo. <laughs> Hindi naman. Minsan po binibigyan naman tayo ng ano. Dami pong pasahero. Puntang airport po yan.
Walang sakay ang ating ang ating bus. Tayo lang ang sakay. Tayo ang may-ari nito ngayon. <laughs> Samahan niyo po ako mga kapatid. Tayo po ay magbibidyo-video. Pero tuloy po natin. Dahan-dahan lang ang salita natin kasi nakakahiya naman doon sa ating driver. Kaya ayan po. Wala pong sakay. Mamaya-maya ilang, abe, isang minuto na lang aalis na po. Aywan ko kung malalagyan ito. Mukhang ako lang yata talaga mag-isa ang pasahero nito. Special po eh. <laughs> Ayan, ayan. Salamat, salamat mga kap- Ayan na. Aalis na, alas siyete na eh. Kailangan lang umalis. Kaya samahan niyo po ako. Ah, ayan, may sasakay na. Ayan. Buhay na po. Adios po mga kapatid. Salamat, salamat po.